Ay, ayan guys, maulan ng snow. Ayan o. Ay, maulan ng snow. Kahit umuulan ng snow, magpupunta ka, papasok ka. Bonjour. Papasok ka magtrabaho. Kahit super lakas ang snow. Madaming napupunta sa mukha ko. Ayan. Papasok ako kahit malakas ang snow. Ayan, nakalimutan kong payong ko pa. Ang dami na sa damit ko. Ay, ang dami na sa damit ko. Ayan. Oh, ang lakas ng snow. Ay, ang lakas ng snow. Ayan. Ang lakas ng snow. Oh. Tapos, kahit maulan ng snow, kailangan mo pumasok dito. Ang kagandahan lang pag nasa sentro ka, lilinisin agad nila ang snow. Walang maiiwan yan. Yan. Lakas na. Ayan. Ayan. Punong-puno na yung mga sasakyan ng snow. Naninigas na yung mga motor, guys. Ay, naninigas na. Ayan. Malapit lang kasi ako sa trabaho ko. Medyo walking distance lang. 20 minutes na doon ka na. Ay. Ayan. May napunta pa sa ilong ko. Ayan. Ayan. Ayan, guys. Ang lakas ng snow. Ang lamig ng kamay ko. Ay, ang lamig na ng kamay ko. Ayan. Ayan, tram. Ayan. Yung tram namin. Ayan, yung tram namin. Ayan, libre. Department store. Ang lamig sa kamay. Diyos ko, grabe. Diyos ko po, grabe ang lamig sa kamay. Pag nakalabas.
Kahit malakas ang snow, marami pa rin tao sa labas kasi kailangan din nilang pumunta magtrabaho. Ay, trabaho. Ayan. Ayan. Ayan na. Ang lamig ng kamay ko, guys. Mga 5 minutes. I-stop ko na nga ang mag-video. Lakas na snow, palakas ng palakas. Ay, palakas na. Ay, ay, palakas ng palakas. Ang snow. Ay, palakas ng palakas ang snow. 20 minutes. 20 minutes. Nandun na ako sa trabaho ko kasi. Ayan. Ito, dito, Gare na to. Ay, Gare na sa sentro kami ng Geneva. Gare to. Ito yung sentro nila. Ay, ito ang sentro nila. Ay, ito ang sentro nila. Lakas. Basang-basa na yung ano ko. Hanggang dito na lang, guys. Tumitigas na ang kamay ko. Nakalimutan ko pala yung gloves ko. Ay, nawala sa isip ko yung gloves ko. Ay, nawala sa isip ko yung gloves ko. Ang tigas na ng kamay ko. Ay, ang tigas na ng kamay ko. Bye, guys. See you my next vlog. Bye. And thank you for watching my vlog. Bye. Ang dami nang napunta sa bunganga kong snow. Ice. Bye. Hanggang dito na lang. Truck. Bye, truck. Bye. Ayan, pasaway ako.
Palakas ng palakas. Okay, bye guys. Totoo na to. Tumigas na yung kamay ko. Bye. See you my next vlog. Bye-bye. Bye-bye. Ayan guys. Palakas na ng palakas ang snow. Ay, palakas na ng palakas. Late na ako sa trabaho ko. Ay, late na ako sa trabaho ko. Ay, palakas na ng palakas ang snow. Late na ako sa trabaho ko. Oh my God. Kasi may nakalimutan ako sa Manor. Binalikan ko yung card ko sa Manor. Nakalimutan ko kasi. Ay, nakalimutan ko kasi. Ayan. Ay, nakalimutan ko. Ang lakas pa rin ng snow. Hindi na tumigil. Ay, hindi na tumigil. Ay, hindi. Kailangan ko nang sumakay. Ay, kailangan ko nang sumakay. Malapit lang to paglalakarin mo. 20 minutes. Kaso nga lang, itong snow. Ay, itong snow. Palakas ng palakas. Ay, palakas ng palakas. Ayan. Nagpe-freeze na yung mga, ano. Ay, nagpe-freeze na. Ay, palakas na. Okay guys, bye. Ayan, ang lakas na. Andito na ako sa trabaho ko. Ay, ang lakas na. Ay, ang lakas na. Akong hanggang maghapon to. Sobra ng dami ang snow. Ayan. Ay, dito na ako sa trabaho. Papasok na ka. I'm very late na guys. Bye-bye. Basang-basa na rin tong phone ko. Bye.